Tingnan nyo naman mga kabukid, oh, talagang nilanta ay. Nila. Nakakaawa ang tanim niya. Dito, mahina-hina ang tubig. Uy. Tahimik ang tubig dito. Dito lang tayo magkuha. Oh. Isa pa, kulang yun. So magandang araw sa inyo. Magandang araw sa inyo mga kabukid. So ngayon po ay Abril, uh, April four. So ngayon po ay April four at last po nating dilig ay uh, March twenty, no, na magdilig tayo. So ngayon po ay magdidilig na naman. So walang katapusang dilig po ito mga kabukid dahil nga po ay matindi ho ang tag-init ngayon dito sa aming lugar, maging sa ibang lugar din mga kabukid dito sa, sa maging sa ibang lugar din po mga kabukid dito po sa Pilipinas ay napakainit po. So dahil nga po nananalbos na yung aking kaunting, yung aming kaunting kalamansi dito, ito po oh. At yung ibang uh, aming uh, avocado ay uh, medyo nangungulubot nga ang dahon, ay kailangan po namin itong diligan dahil uh, sayang na sayang po yung yung aking maliit na oras na inilaan po dito kung ipagdadamot pa ang kaunting dilig. So medyo lanta na ho kasi yung iba eh na aming tinanim na kalamansi. So ito po yung aming dinidilig. So walang katapusan dilig din to mga kabukid, no? Kasabay din po nitong aking itong ating vlog na to mga kabukid ay katatapos lang rin natin diligin yung kaunting bahagi ng lansones na ipinakita ko last time, no? Kasunod nitong vlog na to ay nagdilig nga po kami ng lansones doon. So napansin ko nga po itong aming tanim dito ay medyo nagtutuyo-tuyo na at mayroon itong abang na bulaklak at abang na bunga. So susuportahan natin siya. Susuportahan natin siya ng tubig. So ito na po yung kalamansi, medyo maganda-ganda na, medyo malayo-layo na po ito sa dating tanim ko na maliliit pa. So yun nga po mga kabukid, dito ko balak magtanim sa pagitan na ito ng isang halaman pa na hindi na kalamansi. Gusto ko pa itong singitan pagdating ng oras. So hintay-hintayin niyo po yung mga bukid kung ano yun yung ating itatanim.
So dito oh, yung mga espasyo pa na kailangan tamnan. So ito yung lugar na kung saan ay nanunuyo na yung aking, yung ating kalamansi. Ito oh. Mabilis manuyo ito eh. Ito oh. So uutay-utayin ko na itong hakutan ng timba-timba dahil nandun pa po sa dulo yung magdidilig ng kalamansi. So ito oh. Itong gitna na ito ay madaling magtuyo ang puno ng kalamansi. Maging ang rambutan ay mabilis dito mamatay. Oh, pasok-pasok ang rambutan. Ito, itong area na to. Hanggang dun yan. So malawak-lawak po ang, ewan ko kung ano meron sa lupa na ito. At nanunuyo ang kalamansi, oh. Nanunuyo siya. So patay nga yung bunga-bunga niya. Oh, nanalaglag yung bunga niya dahil tuyo. So yun nga po mga kabukid, no, ang ating gagawin. Akin muna itong uh, didilgan. So yun nga mga kabukid, nandito tayo ngayon ulit sa pinagkukunan natin ng tubig. Dito po sa ating irrigation. So yan po mga kabukid, no. So nandun yung ating makina at nandito yung ating uh, suction hose. So yan po mga kabukid, no. So talagang napakainit po kasi ngayon. At uh, buti na lang mga kabukid, no. Mabanggit ko lang na inisponsoran tayo ngayon ng C G S o Kalugtong Gas Station na sagutin niya yung gasolina, ah, krudo na gagamitin natin sa patubig para higupin itong tubig na ito at itapon dito sa ating munting taniman. So malayo-layo pa ang ating lalakbayin dito sa farm na to mga kabukid. So sa ngayon, yun nga, nagdidilig tayo. Utay-utayin ko muna yung mga namatay na malapit nang mamatay dito sa area na to mga bukid, dahil may mga kalamansi dito na malapit na mamatay. So utay-utayin ko muna ito. So ito kasi ay hinuhulog ko dito para kunan ng tubig. Yun. So didilig natin to doon. Yeah. Ito ang trabaho ko. Ang idilig muna to pansamantala. Madiligan man lang sila. So marami pa yung mga bukid hanggang doon yan, no? So naglagay ako ng maraming mahabang te, uh, mahabang tali para nilagay ko doon dahil malalim yung uh, yung irrigation. So tulad niya, no, lanta na. Mamamatay na ito. Ito mga bukid, oh. Ito. Ay, lalo na to.
Mamamatay na to. Oh, eh may mga bunga pa naman. So wala. Wala tayong choice. Hindi gawin to. Ah. So yung mga bukid, no, yun muna ang gagawin ko. Didiligan ko muna at eh, dito tayo kukuha ng tubig. So yun. So yung mga bukid, no, kailangan natin magpalit ng damit. Wala na. Mainit talaga. So mar- marami-rami pala yung dinidilig kong timba-timba na yon. Hanggang dito pala yon. Hey. Wala ako ng damit tsaka mas malapad ng kalo. Init. Matay ang tanim. So yung mga bukid, no. Babalikan natin yung ating tinitimba-timba dun sa unahan. May sunog na ano. Yeah. Ah. Sapat na yan. Yung kanal. Niya. Dito mahina-hina ang tubig. Oh, diba? Dandahan lang. Sige. Dito, dito na tayo magkuha. Tara. Oh. Isa pa, kulang yun. So yun nga mga bukid, no. Puntahan natin yung nagdidilig po dun sa dulo. Napakainit po ngayon mga bukid. Tingnan niyo yung aking damit. Basang-basa ho kami ng pawis. Maaga pa lang ho, alas nuwebe pa lang mga kabukid, ay iba na ho ang tama ng init. So silipin natin yung mga nagdidilig. So kailangan ho talaga natin itong alalayan ng dilig mga kabukid. Dahil sa tag-araw, dun ho bumabagal ang paglaki ng halaman dahil nga po tuyong tuyo. So iba-iba kapag ka nadidilig mga kabukid. Umiiba yung ano, yung itsura ng puno kapag nadidiligan. Tingnan niyo. Oh, lumalaki na. Ang papangit ho nito dati. Kaya ito dito, ang papangit ito dati. Eh ngayon, sila ay nagdidilig. Ito. Shower pala yan.
Inabot ko ba talaga ang dulo? Kawawa din ba?
Ah, yan lang naman ang hosta pangit eh, no? Madala pala yung butas-butas na yan.
Ayos lang yan.
Kung tatlo sanang parehas bago, abot na abot, walang ano, sayang ang tubig.
Ubos na yung bago, no?
Apat, dalawa lang kami ni Randy. Yung kay Randy nga, pinadugtungan ko, nakaabot ko dun, hindi na nakaabot ko. Kawawa naman.
Dilang hose na di tres ay dalawa lang naputol yun eh.
Hmm.
Tapos ang di dos ay apat. Tapos isang kwatro.
Hmm.
Nanta na no?
Yun doon, yan oh. Pupunta doon. Gindilgan ko nga. Ging timba-timba ko. Kaya pawis na pawis ako eh. Ah. Silipin ko pala. So yun oh, may nagasabog ng, may nagapatubig ngayon mga bukid ng palay doon sa dulo. Diyan, kabila na yan oh. Tingnan lang natin tong isa nating tropa. Yun oh, nagdidilig na yan. Oh, kainit. Parang lumaki ito dito no, kahit papaano no.
Ha?
Parang naglaki.
Oo.
No?
Hmm. Hindi maabot yun doon, no? Warong no?
Ay di kuha ka ng timba, diligan mo. Saan doon?
Yan dyan sa dulo.
Patayan.
Kunin ko yun sa Sandy Tres, idugtong ko dyan, no? Makadilig lang.
O para maabot.
Oo.
Abutin mo. Huwag ka mag-alis na hindi abot, sayang.
<laughs> Pinapislit ko na nga, di umabot. <laughs> Kunin ko muna yung Sandy Tres.
Sayang, dito ka na rin naman ay. Pero meron pang host doon. May host pa naman. Sige. Ako na lang muna dito. <laughs> So yun mga bukid, no? So ganito lang po yung aming pagdidilig dito. So naglalatag lang kami ng ganito. Duck. Duck hose, no? Para padiligan tong ating tanim. So maganda lang dito, alpasan lang natin dahil nako, nakukutkot ang ugat. Nakukutkot kasi yung ugat mga kabukid kapag uh, itinutok natin na sobra sa puno. So sayang, tutuklap ang lupa. So ganito lang to, palipat-lipat lang. Yan. Ito naman ay duko na payat. So, yan. So, para madiligan. So ganyan lang ginagawa namin dito mga bukid. Nagbabasa-basa lang kami ng paa para malamigan. Mainit ho talaga ngayon. Pero may ulap dun oh. Ayan dyan mga bukid, bundok kasi yan dyan. Maganda doon, maswerte doon ng mga tao dahil yung farm nila doon ay nadidiligan, laging umuulan doon eh.
So mamaya mga kabukid, titingnan natin yung patubig doon sa kabila. Hintayin lang natin yung bantay. Ito. Yan. Yan lang ang dilig niyan. Nawala ang tubig. Sumabog yon. Ha? Eh sa'yo? Ha? Kaya pala. So kapag ka ganito kasi mga kabukid, ay pag tinanggal natin itong damo na ito, makaka-penetrate agad yung init. So mawawala agad yung moisture content ng lupa. Sisilipin natin itong nag-ano ng patubig. So ngayon po mga kabukid ay itong bahagi ng aming lupa dito sa unahan ay nag-antraktor na yung isang bantay namin dito. So yan nga oh, pinatubigan niya itong area na to. Papunta doon. Ito yung lugar na kung saan mga kabukid ay laging may tubig. Lagi itong may tubig mga kabukid kahit tag-araw itong area na to. So yung tubig na umaagos doon, doon kasi doon may lagoon doon, may baraas. Tapos umaagos dito kaya hindi ko tumatamnan ng kahit ano. So dito lang sa area na to ang natatamnan ko. So dito, yan. Okay to. So pangkain-kain lang ito mga bukid ng aking bantay. So dito siya kumukuha. Hindi ko pa nga nade-develop yung ano eh, yung taas na yon. Dahil hindi ko pa maabot ng tubig. Kulang pa ang aking pambili ng ito mga bukid, medyo masukal to. Kasi meron akong tanim dito kahit gaganto-ganto ito mga bukid. May tanim ako dito ng avocado. Sinisilip ko kung kailangan ng diligan. Napakatibay ho talaga ng avocado sa init. Oh. Ito. So, kailangan diligan. Paso ang dahon. So siguro, padidiligan ko to doon sa dalawa.
Dito ako kukuha ng tubig sa may sa kabila. Hanapin natin. Dahil lanta na eh. Mamatay. Pero yung iba hindi oh. Ito, hindi ito. Oh, hindi ito namatay. Ba? Tibay itong avocado na ito. Ito rin. Itong avocado na to. Matibay din oh. Green na green pa. Ay, matibay ang avocado. Saan pa yung isa? Ito. Pinaglalagyan ko kasi ito nakaraan ng ano, ng ganito. Katawan na saging. Tingnan nyo, green na green pa. Kahit na hindi ko pala ito. Ah, yun lang. May sumablay na isa. Ito oh. Paso. Paso siya. Oh. Nakapula pa tayo. Yan. Dito. Dito tayo kukuha ng tubig mga bukid. Sa area na to. So hindi ito nawawala ng tubig eh. Itong kanal na to. So dito ako kukuha ng tubig mga kabukid. Titingnan naman natin yung makina doon sa dulo. Whew, init. So yun mga kabukid, no. Ah, alas dose na ng tanghali. So matapos ko lang rin ma magdilig nung mga malapit nang mamatay. So papahinga muna tayo dahil maya-maya lamang kakain na yung mga tropa natin. So bibilang ko na lang sila ng merienda. At kakain na lang rin muna ako. Naiwan ko yung pagkain. Kakain muna ako doon sa aking kapatid. So yun po. So nakarami-rami tayo kanina ng timba. Naka ano ako, naka eighty po akong hakot ng timba. Ang hirap lang humawak ng timba at uh, hawak itong camera na to. So yun nga, nandito ako ngayon. Medyo malamig kasi dito sa irrigation. So tinitingnan-tingnan ko yung tubig. Init! Ah, bili lang muna ako ng merienda nila. Sakyan natin to ang hiniram kong chariot. At uh, ah, ayaw mi-start ito. Yun po, maya maya. Balik lang ako. Bili lang ako merienda mga bukid. So yun nga mga bukid, no. Karating lang natin. At uh, ngayon ay ang oras ay alas uh, ang oras ay alas Alas dos. So ang oras ngayon mga kabukid ay alas dos. So at uh, bumili ako ng merienda nila. Ito. Bumili ako ng kanilang merienda. Ah, uh, ito. Coca-Cola. Coca-Cola. So yan. Kailangan natin ng Coke sa tag-init. So yun nga mga kabukid, no. So tatawagin natin sila. Dito lang muna ito, baka kasi kainin ng aso. May aso kasi dito pagala-gala. So hanapin muna natin yung mga tropa na yun kung nasaan, no. Saan na kaya yung ngayon? So kita nyo naman, oh. Alas dos ng tanghali. Ah, alas dos ng hapon. At kita ninyo ang, ang init. May dala akong merienda para maglakas kayo. Sa si Pugi na yon. Init ay. Mabuhay kaya to?
Na,
Dry na dry na ay, oh.
pinapasawaan ko ang mga lantang dahon na. Oo, binitawan ko. Posible nga nito na.
Oh. <laughs>
Ay po. Sunog ang pala tayo. Hapdi ay. Nalimutan ang jacket.
Ito pa, oh. Tinapay.
Ano, nag-jacket ko.
Buti to, oh.
Binitawan yata yun.
Niyugan tong kabila na ito.
Binitawan yun. Posible mo.
So yun mga kabukid, no. So yun po mga kabukid, no. Tapos na sila mag magmerienda at balik na lang daw sila doon. At minamadaling araw nila na madiligan agad yung mga nakita naming malapit ng mamatay na kalamansi. So uunahin daw muna nila yung mga malapit ng mamatay dahil bukas pa sila makakaabot sa area na to eh. So yun po. At uh, anong oras na rin naman. At kita-kits na lang ulit tayo sa susunod mga kabukid. Init, grabe. So yun nga mga bukid, no, maraming maraming salamat po sa inyong suporta at panonood po dito sa ating farm, sa ating munting farm na tinatrabaho ngayon. So maraming maraming salamat po sa inyong suporta ulit. At sana po huwag niyo kalilimutang pindutin ang subscribe button at ang notification bell para po lagi kayong updated dito po sa ating konting kwentuhan. Salamat sa inyong uh, pagsama at suporta. Sana po hindi kayo manawang suportahan ito dahil matagal-tagal po itong kwentuhan na to. Halos five years to mga kabukid magmula ngayon bago natin ito mapitasan. Yun po. Paalam.